Good morning mga ka-oplok. Happy morning. Happy everyone. Ito, medyo tinanghali tayo nagising. Nagising ako. Actually, nagising ako mga four thirty kanina. Tapos, sa pagod siguro kagabi. Ayun. Pagod sa trabaho. Tinamad bumangon. Eh, yung paa ko, sobrang kate. Gustong lumakad. Actually, hindi siya makate. Masakit. Kaya gusto ko siyang exercise every morning. So maglakad-lakad. Ayan, ito na. Lakad na ulit. Gusto ko sana pumunta dun sa isang spot eh. Kaso, medyo malayo man yun. Konti. Dito lang ako, balik lang ako dito sa spot na pinunta natin kahapon. Ayun, kita-kita pagdating ng mga kaplok. Medyo matarik na rin ang araw ng konti. Actually, alas singko, ano pa lang. Uh, five forty-five, five forty-six. Ayun mga kaplok, sige. Kita tayo dun. Babush! Ayun nga mga kaplok, good morning. Ito, maganda yung dagat. Walang masyadong tao. Tahimik. Walang current. Siguro, may, may huli ito mamaya siguro. Tingnan natin. Kasi maganda yung flow ng ano niya. Walang, walang, hindi walang current, wala palang ano, walang alon. Pero malakas yung current sa baba. Kasi paangat pa yung tubig eh. Kaya medyo okay to. At saka walang tao. Ibig sabihin, ah, meron doon. Wala na sila nandun. Dalawa sila nandun. Dito lang ako. Ito sa dati kong spot. Kasi pag doon ako, ay okay naman doon. Kaso malabo doon. Pero ito mga kaplok, set up tayo. Gagamitin natin ngayon is yung gamit natin kahapon ulit. Huwag tayo muna mag ano, huwag tayo muna mag lure, hair clip muna tayo para maganda yung ano. Ito yung gamit natin, hair clip lang. Tapos ito, linya natin ulit.
Tapos ito yung pantali sa isda. Ito yung patusok sa isda. Para mamatay agad. Kasi pag binuhay mo pa, tatalon-talon yan. Mawawala pa. Tali na natin, simple knot lang gagamitin natin para hindi tayo man. Dinala ko sa kanina ni ano, uh, Dong Ronald, Bisaya din yun. Sabi niya punta daw kami dun sa may Bladjat. Kaso isip-isip ko, pag pumunta ako sa Bladjat, malayo naman dun, tapos pamasahe pa ako. Hindi ma, hindi ma-exercise yung paa ko maglakad. Kasi mamasahe ako dun eh, layo nun eh. Maganda sana yung spot na yun. Kasi maraming isda talaga dun. Dito din naman, marami din naman dito ang isda. Ang problema, paano mo lang hulihin. Pero dito naman tayo. Mas mainam na yung ano lang. Kasi pagka may kasama ka, hindi mo ma-enjoy minsan ang ano, punta ka dun. Kasi ano yung dun eh. Hindi naman sa pag-ano, kasi nga lang, minsan mas masarap mag-isa. Ang laki ng alon na, bakit? Ano nangyari? Hindi mo naman kasi yung alon. Kailangan ko yung mga ano, dito mo subukan natin. Makakuha tayo medyo malaki-laki ngayon. Makakuha tayo ng malaki ngayon, maganda. Yun. All set. All set tayo mga ka-oplok. Dalhin natin to. Lagay natin sa gilid.
Tayo ng dalawa mga ka oplok.
Medyo ayos na to. Umaga.